Good day po sa lahat ng nanonood kay Subic Truck T V. Ito po, nasa United Auctioneer po ako ngayon. Last day po ng inspection po ngayon. And then, binalikan lang po natin lahat ng mga in-inspection natin. Uh, tignan ko kung may pagkakamali ba or tama ba lahat ng inspection ko. Double check po ang ginawa ko ngayong araw na ito. And then, oo nga pala, nanghinayang ako sa isa nating uh, unit na pinapapuntahan sa akin ni sir na deposituhan niya na bank to bank na hindi na siya pupunta. Ako na lang yung mag-approve at papakila, pakikita ko po sa inyo mamaya kung anong unit po yun. Ito po, naghahanap-hanap pa po ako ng katulad nun, ng unit na yon. And then, mamaya ipapasilip ko sa inyo yung nanghihinayang akong unit na uh, nahul, naunahan po ako, nahuli po ako ng dating, and then nabili na po, and then pinull out na rin po. Ah, po, yung truck po na yun, naka-financing po pala yun, and then hindi na-approve, binibenta, and then sayang, nahuli lang po ako ng konti. Na isang araw lang po ang pagkakahuli ko, and then nagtitingin-tingin po ako ng mga ipapalit ko doon na unit na twelve-wheeler wing van na six M seventy, bubble top, double A G R, and then steel flooring, and then loaded na marami siyang mga stainless ha, stainless bisagra, marami po ha. Mamaya papasilip ko po sa inyo. At nanghihinayang ako hindi namin nakuha yung unit ha. Minsan sumablay din tayo ha. Ayan po, nagtitingin-tingin po ako sa conversion, nagtitingin-tingin po ako dito, baka merong malapit nang matapos na loaded chrome na unit ha. And then syempre, medyo kwan, medyo mahirap din maghanap talaga ng unit ha. Gawa nakita nyo naman, ini sinusu- lahat ng mga conversion area dito sinusuyod natin kung alin ba yung may magagandang unit at sariwang unit. Ayan, nililipat na po yung mga manibela sa kaliwa. Siguro by next three weeks or two weeks, uh, finished product na, nasa showroom na lahat yung mga yan ha. And then abang-abangan po natin, marami tayong mga unit na iba-vlog ha. And then sa mga naghahanap po ng unit ha, tawag-tawag lang po kayo sa akin, medyo kwan ha. Inuulit ko po, hindi po ako yung dealer, nagba-vlog lang po ako ng unit ha. Kung yung minsan eh, pag talagang may, hindi kaya ng budget, yung pagsayarda, dinadala ko kayo sa auction para po makatulong po ako sa inyo ha. At pa, para magkaroon kayo ng idea sa mga presyo sa labas, sa dealer at saka sa mga sa auction ha. Ikukumpara nyo yung presyo bawat uh, dealer na pupuntahan natin ha. Ayan po, nag-iikot-ikot tayo. Medyo hindi po muna tayo nakakita ng katulad ng unit na yon. And then ipapasilip ko rin po sa inyo yung unit na nabili na ha. Yung na-pull out na na taga Iloilo sanang kukuha. And then bank to bank deposit lang sanang mangyayari sa amin ha. Dideposituhan ni sir, and then ako na mag-i-inspection. Ako na lahat, parang ako na yung may-ari, and then Papadeliver na lang natin kay sir ng taga Iloilo ha. Medyo busy si sir. Sir, sa wait nyo lang po, malapit na po, makakahanap po ako na katulad po nito. Ito po yung unit na yon na nabili na, kuha, naunahan po ako, sayang po. Ako po yung nanghihinayang, pagdating ko wala na po siya ha. Ayan po, oh, kita nyo naman, napakaganda ng twelve-wheeler wing van na to ha. Ah, napakakinis, ready to go na kasi ito eh. And then, naka-financing po pala ito. Ay, kaya sabi sa akin ng dealer, available. Dahil nga po pala hindi pa na-approve ng financing. And then, nung araw kinabukasan or two days pa lang, eh, dumating po yung, ano, yung financing at pina-pull out na po yung truck. Kung nauna lang po sana ako ng ilang, ng isang araw, aamin na sana itong unit na ito. Sayang, eh, pero sana makahanap pa agad ako ng ganito kagandang unit ha. Sariwa po to, as is pa po yung pangilalim nito. Ayan oh, ah, yung ulo lang yung pin-, pinaint nito. And then, bago umalis daw yung truck na ito, sa pinaint na raw yung, yung chassis nito. Ah, nirepeat na dahil uh, kinuha na po nung nagpa-finance nito. Ayan po, stainless po yung pangalikuran nito. Sayang po, nanghinayang ako rito sa truck na ito. Naunahan si Subic Truck T V ha, naunahan tayo ha. Pero huwag kayong mag-alala sir at babalikan, maghahanap pa po tayo ng ganito kagandang unit na ibibigay ko po para sa inyo ha. At konting ano lang po, konting hintay lang po tayo ha. Eto, itong linggo na to, mag-iikot ako, hanapan ko na kaagad kayo ng unit na katulad po nito ha. And then para madepositohan nyo na pa, bank to bank deposit. Ako na rin mag-inspection lahat. Para po pagdating sa inyo ng truck is uh, so far so good. Maganda po ang quality ng truck na papapipili ko po sa inyo. And then once again po, maraming maraming salamat po sa nanonood kay sa aking YouTube channel at saka sa Facebook page ko po. And then meron po akong bagong page, medyo isasama ko na po rito para kung gusto, baka pwedeng lumipat kayo sa isang page ko. And then medyo marami po tayo naging violation dito sa page po na ito. Ang dami na po sana natin, pero dumami po yung violation ko. Medyo gagamitin kong isang page, yung Truck City po. Kasi po, ang daming violation po nito. Gumamit po kasi ako ng mga thumbnail po rito sa, sa ano, sa Subic Truck T V. Nga pinagbubura ko na po. And then yung mga music background, pinagbubura ko na rin po. Ang dami pong copyright po ng aking, ano, aking Facebook page po na ito. Kaya po sa ipapakita ko po sa inyo yung bagong page ko. Sana po lipat po kayo sa kabilang page ko. And then mag-upload pa rin po ako rito. Pero mas maganda po kung sa kabilang page po. At makumpleto ko na po yung aking ano rito, sa mawala yung violation ko. At maraming maraming salamat po. Thank you very much. Ito po yung Facebook page ko. Sana po magtuloy-tuloy po ang ating pagsasama dito po sa panibago kong Facebook page. Sana po dito suportahan po ninyo ang bago kong Facebook page na to ha. Na Truck City po ha.